Bilang inyong punong lungsod, lubos kong pinapahalagahan ang matibay ninyong suporta at professionalism na ipinapakita ninyo araw-araw. Buong puso ko rin binabati ang mga bagong halal na opisyal ng SRCEA. Congratulations po! Naway patuloy kayong gabayan ng tapang, integridad at malasakit sa pagtupad ng inyong tungkulin. Asahan ninyo ang bukas na ugnayan at buong suporta ng pamahalaang lungsod upang higit pang mapalakas ang kakayahan, benepisyo at kapaligiran sa trabaho ng ating mga kawani.
Kaya sa ating mga empleyado, sa mga samahan na andito ang ating SRCEA, maraming maraming salamat po. Ginagawa niyo ang trabaho niyo at maraming maraming salamat po kung nilalagyan niyo pa ng malasakit at positive attitude ang ginagawa niyo.